So guys, magandang tanghali sa inyong lahat guys, lalo na dyan sa mga aking followers at sa lahat ng sumuporta ng aking mga videos.
Aking followers.
Andito tayo ngayon at magbibigay sa inyo ng update ng ating panahon. Yan guys, oh, yung nakikita nyo guys yan. Ayan ang reclamation project ng ating government dito sa Roxas Boulevard. Ayan oh. Nakikita nyo yan guys. Ayan oh, yan. Diba? Mga tinambak na. Oh. Ayan. Ayan, ayan yung mga barko na naghahatid guys ng mga panambak, buhangin, bato. Oh, ayan oh. Yan. Hindi yan guys, China Sea ha. Hindi yan China Sea, hindi yan Coast Guard ng China. <laughs> Dito. Ayan ang mga barkong kargahan ng mga bato, buhangin para itambak dyan sa area na yan. Yan. Kung nakikita nyo yan ng barko na mayroong ano, yan ang pangbarina nila guys. Binabarinahan nila yung, oh, yan, oh, nakikita nyo guys. Yan. Yan ang pangbarina nila guys. Ayan guys, oh, oh. Tingnan nyo guys. So dito guys, pag may problema ka, punta ka lang dito guys. At matatanggal yung problema mo, sigurado niya. Huwag ka lang mag mag ano guys, huwag ka lang magpakamatay dyan sa dagat. Oh, di ba? Ayan oh. Di ba? Ang sarap naman magtampisaw guys. Oh, ayan oh. Hampas ng alon sa tabi ng karagatan. Ayan. Yan, dito tayo guys. Ha, ikot tayo guys ha. Yep. Yan yung mga estero guys. Na yan mga yan, napapakinabangan ng ating mga kababayan na iniipon yan at ipapatimbang nila. Ibinibinta yan guys eh. Oh. Yan. Oh, nga, yan ang sabi na kalakal sa tabing dagat. Oh, di ba? Yan na naman guys, yun yun ang ano, volleyball beach. Yan, yan nagpa-volleyball yung mga tournament natin. Yan oh, may buhangin. Yan guys, oh, nakikita nyo guys. Oh, ayan oh guys. Oh. Yan.
Uh, follow na my page.
Ba, ba, volleyball uh, area yan oh. Yan. Yan guys, uh, pag nagustuhan nyo guys yung video na to guys, paki-follow na lang ang aking uh, Facebook page, L R T V. At i-share na rin itong video na to guys para malaman din ng ating mga kababayan ang takbo ng ating panahon. Ito ang araw ngayon guys, ang September two, two thousand twenty-three.
Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan guys, oh. Oh. Diba? Marami na yan, oh. Ayan. Guys, oh. Ayan ang, ang alam ko dyan, nasa ten thousand hectare ang reclamation project ng ating government dyan. Tinatambakan yan. Hindi ako sure ha, pero yun ang pagkakaalam ko. Kaya pag nangyari yan, marami naman mga kababayan natin magkaroon ng trabaho. Yan oh. Baka kami, dyan na rin kami magtatrabaho. Medyo magalaw yung ating dagat dahil sa panahon ng habagat. Ayan. Ayan ang ating karagatan. Lalo't na may low pressure pa tayo ngayon. Kaya pinapalakas ng habagat.
Guys, so, tapakan mo.
Ayan. Ayan. Ayan yan guys. Oh, di ba? Ang sarap. Ano, ligo na tayo. Ayun na may hambag oh. Pira yan boy. Oh, langoyan mo.
May may lumulutang-lutang po na
Oh. Ayan, lumulutang na hambag oh, puno ng pira. Aba.
malay mo may milyon na laman.
Oh. Pirahin mo na. Ano?
Ang laki ng alon na yan. Hampas pa ako ng alon na yan dyan. Ano ko hanapin?
Hindi, tirikan ka lang naman ng kandila eh. <laughs> Ayan guys. Medyo magalaw ang ano, dagat eh.
Kasi ko tulak ko si Manjo.
<laughs> Oh, ayan guys, oh, oh, di ba? Hanggang doon tinatambakan niya. Ayun oh.
Ano? Por.
Ginagawa na oh. Oh.
Pero tanak ko lang. Ano ba yung madali takbuhan nito?
Ah. Ayan na guys, oh. Diba?